So naabutan ko sir, nag-harvest po siya ng mga sili haba. Ayan. So kay sir pala to guys, oh. Ayun, oh. Grabe, daming sili dito. Ayan. So dito lang to guys sa uh, Mabilo, New Washington pa rin sir, no?
Oo.
Mabilo, New Washington.
I love Mabilo.
Ayan. So ayan, oh.
Mabilo Washington.
Ayan yung ano diyan, oh. Yung parang pangalan na I Love Mabilo. So dito lang yung taniman ng mga sili haba ni sir, oh. Ayan, nag-harvest po siya ngayon guys. Ayan. So meron bang order sir?
Oo, mayroong order ngayon. Biglaan lang.
Ah, so pwede palang umorder guys.
Biglaan ang order kaya biglaang harvest.
Ayan. Sir, pwede malaman yung pangalan mo muna?
Ramer po, Ramer. Ramer Mabet.
Ramer. Ramer Mabet, yon.
Mm.
Kay sir pala to guys. Ayan. Kasi dati guys nakikita ko rin to. Kasi sabi ko ang daming sili haba dito. Ayan. So ngayon, dumaan ako dito, naabutan ko si sir na nag-harvest po siya.
Punta si
Ayan. So taga saan po yung umorder sir?
taga Kalibo, sir.
Kalibo?
Mm, Kalibo. Kaya
Grabe, ganda oh. Ayun oh.
mag-harvest tayo para ano.
Every every week ka nag-harvest sir o ano?
Opo, every week.
Depende kung may ano, may hinog, no?
Oo, every, eh, isang beses isang linggo, may hinog na to uli.
Grabe guys, so ang dami oh. Kita niyo ba? Ayun oh. Yan. Ang daming tanim ni sir. Di ba sir, palay dati dito to nakatanim?
Oo, palay. <clears throat> Convert ko lang sa kwan, sa oo.
Tapos ngayon, sili haba. Ayun oh.
Kasi laging walang tubig eh, kaya yun.
Ah, pero kung in case sir pumunta sa'yo dito, bibili lang ng, ng per kilo lang, nagbebenta ka.
Oo, pag nandito lang ako.
Ah, ikaw rin mismo yung kukuha.
Oo.
So tapos sir, meron dong ano, sa'yo din yon?
Oo, sir.
Yung parang ano, sitaw, ayan oh.
Sitaw.
Sipag naman ni sir. Yan, taniman ng palay to guys. Bale, uh, kinonvert ni sir sa mga sili na lang. Tapos ayun, may mga sitaw. Ayan. Tapos, ito oh. Ang ganda lang guys kasi maraming bunga talaga yung sili ni sir dito, yung sili haba. Ayan oh, hanggang dun oh. Ito oh. Yan, hanggang dun oh. Ngayon guys, may idea na kayo kung gusto niyo bumili, punta kayo dito. So mabilis niyo lang siya makikita. Ayan po yung uh, I Love Mabilo na pangalan dyan, Mabilo New Washington. So puntahan niyo dito kay sir oh. Ayan, natimingan ko lang si sir na nag-harvest po siya guys. Kaya pinuntahan ko. Kasi matagal ko na itong dinadaanan guys, napansin ko lang. Kasi dati nung dumaan ako dito nung last three weeks yata yon. So ang daming hinog. Ayan, sabi ko dito pala yung taniman ng mga sili haba, napakarami. So ngayon natimingan ko si sir oh. Ayan. Taga saan yung order niyan sir, Kalibo?
Kalibo, sir.
Ayan, mga ano rin siguro no? Mahal na yan pag nandun na sa kanila.
Ah, regular customer.
Ah.
Regular customer to, sir.
So magkano nga isang kilo ulit sir?
Ah, ngayon medyo mura-mura, eighty lang per kilo.
eighty, eighty?
eighty.
eighty per kilo guys.
Mm, ba- Aning ko na yan, maramihan na yan.
Ah, parang ano na po siya, wholesale na po siya.
Opo.
eighty. Yan. So sa isang harvestan sir, nakailang kilo naman kayo?
Mga sixty.
sixty.
Oo, mga sixty kilos.
Okay, marami, malaki-laki rin pala sir, no?
Oo. Pang kuwan lang.
Yan.
Para sa para sa pamilya.
Tapos guys, ayan talaga, pag masipag ka talaga guys, walang, walang imposible.
Walang gutom.
Walang gutom talaga. Kaya kita nyo sir, oh, harvest na lang siya ng harvest.
Mm.
Ayan.
Bukas naman yung sitaw, mag-harvest naman ako.
Ito, meron pang mga hilaw. Tapos bukas yan, hinog na siguro yan. Oh. Ayan, oh, napakaraming hilaw <laughs> guys. Ayan. Ba't mo naisipan yung ganito itanim dito sir?
Mm, kasi
Saan ka nag, saan ka nagka-idea na ganito yung itanim?
dati may negosyo ako sa Boracay. So nag-pandemic, bagsak lahat. Sabi ko wala akong <clears throat> mapagkukunan ng pang-araw-araw.
Oh.
Sabi ko magtanim na lang ako.
Hmm.
Eh yun.
Ah.
Eh maganda naman yung kitaan sa pagtanim.
Ito yung naisip.
Hindi na ako bumalik ng Boracay. Dito na lang ako.
Ito yung naisip mo.
Mm.
So, imbis na palay guys, sili haba na lang yung itinanim ni sir at medyo maganda-ganda naman yung kitaan sa sili haba sir, no?
Oh, maganda-ganda naman. Depende kasi sa minsan sa presyo.
Oo. At saka hindi siya masyadong ano sir, matrabaho, no?
Oh, hindi siya masatrabaho at walang masyadong chemicals na nilalagay or na-apply na mga gamot.
Oo. At saka wala pang expenses, ikaw lang talaga yung uh, gagawa.
Minsan marami kami.
Oo.
Dito yung asawa ko.
Ah, nagtutulungan din.
Mm-mm, kasi may pasok.
Pamilya rin.
May pasok kasi yung asawa ko eh.
Oo.
Kaya yun. Ito mahigit na ito isang taon eh. Harvest na ako ng harvest.
Saan mo binibili yung ano sir, yung una mong ano dito?
Ha?
Yung unang seedling, saan mo nabili? Binili mo lang sa ano?
Ah, sa Shopee.
Shopee lang.
Mm-mm, Shopee lang.
Yun guys. Sa Shopee lang din galing yung mga seedlings ni sir. At ngayon, ito na po siya oh.
Marami nang na-harvest.
Grabe oh. So compute nyo na lang guys. Yan. eighty, eighty per kilo times nyo sa sixty kilo.
sixty kilo.
Yan.
sixty, fifty, ganyan. Hindi naman minsan eh.
Oh, sixty, fifty, yan, ganyan.
May marami, may konti.
Tapos ayan oh, hindi lang ito yung pananim ni sir dito guys. May mga papaya rin.
Papaya.
Ayan, may mga uh, lemongrass, tanglad. Ayan oh, hanggang doon oh. Ayan. Tapos sir, pag mga ano na, pag medyo ano na, matanda na yung sili, kinukuha niyo na lang tapos taniman ulit.
Oo, pero sabay-sabay to sir, matanim.
Or sabay-sabay kayo magtanim? Sabay-sabay yan.
Sa susunod, yung sili labuyo naman yung ilagay ko.
Hmm.
Para abutan pa siguro to ng isang taon bago mamatay.
Ah, matagal din pala no, huling ano niya, lifespan niya no.
Mm-mm. Gaya ng talong. Depende lang po yun sa pag-aalaga.
Ayan.
Ito, marami rito mga ano, mga hindi pa siya hinog. Yan siguro ito. Like, pero ito mga bukas to hinog na to. Kaya mapula-pula na. Ayan.
Pero pwede nang kunin.
Oo. So ayan guys, pwede kayong pumunta dito kung gusto niyo bumili lang ng isang kilo, dalawang kilo. So basta nandito lang si sir. Kaya walang problema, bibigyan niya kayo guys.
Busy rin kasi minsan.
Saan ba yung bahay niyo, sir?
Diyan lang, malapit lang.
Ah, dito lang din.
Mm, malapit lang.
Hmm. Dami oh. Hanggang dun oh. So sir, maraming salamat sir ha. Guys, kung gusto niyo bumili, punta kayo dito kay sir. Hanapin niyo lang si Ramer kung gusto niyo bumili.
Dito lang ako lagi.
Ayan. Kasi dito guys, mas makamura kayo compare doon sa doon na kayo bibili sa tindahan. Kasi doon may ano na doon, may patong na.
Opo. Patong na.
Eh dito, mura nyo lang siya makukuha. Ayan oh, dami ng harvest ni sir oh. Kung ako, kung may lupa lang din akong ganito guys. Ayan, masarap din magsipag pero kita nyo naman yung lugar kasi namin. Halos hindi ka na halos makagalaw doon. Ayan, so pero dito kay sir, so napakinabangan niya yung kanyang lupa. Ayan oh, kita nyo guys, oh, sobrang daming bunga. <laughs> Grabe naman sir yung tanim mo. Swerte talaga. You know. Yan, hanggang dun. Grabe. Pag masipag ka lang talaga, walang walang imposible oh.
Walang gutom.
Yan oh, isang planggana na yan guys. So sir, thank you sir ha.
Yo, nakapalo ako sa page mo, sir.
Yan. Ah, nakapalo ka kay Kuya Q T V.
Oo, lagi kita pinapanood.
Yan, okay po. So dito lang naman yan sir, New Washington lang din naman yung pinupukusan ko halos ngayon.